masida itang andaw tipid tips kakasat yung gisa nga balatong with leftover na adobo nga atay. humo na ang tayo iti balatong ito yung balatong yung nagisa tayo iti sibuyas, bawang kamatis hanggang na ito maluto nalo na ito yung kamatis na uli, dapat malaylay sunan malamit tapos, nilagay yun ko yung nalainan. Sabi ko tayo sa tonga. Leftover na ba, manok sa manok. sa ko tayo, titigtig sa ito ito kasi. So, tigda, tigda ko di kalma natin na nagdodonga atay isa ting sa pokon tipid tips na natin nga kapsat lalo na dapat tayo balasyo tayo